What's up mga Krizar? It's me again, Dzar the Admirer. Okay mga Krizar, please allow me to correct a certain portion of a video uh, from the content creator. Please watch mga Krizar. Okay, so ngayon sa ating video, okay, merong uh, vlogger ulit. O, itong vlogger ulit. Tinira ulit si Vice President Sara Duterte. Okay? Sinisiraan ulit ng isang vlogger na walang kwenta. Okay, panoorin niyo po ang uh, kanyang, uh, ad, uh, kanyang video. Ang sabi niya, si uh, V P Sara daw ay isang trapo. So kung ganun, kung isang trapo si Inday Sara, so ibig sabihin, itong vlogger ay ang dumi. Yo? Yan yung lilinisin ni Inday Sara. <laughs> Diba? <laughs> Yun yung lilinisin ni Inday Sara. Tinawag niyang trapo eh. Tinawag niyang trapo, traditional trapo, si V P Inday Sara. So, eto, itong pahayag niya, maling-mali. Bakit? Ang kanyang binabanatan ay isang highest official sa govern- government. Yes, Vice Presidente. Eh, sino ba siya para magsalita ng trapo? Well, kung isang trapo nga, kung isang trapo yung nga sinasabi niya, ibig sabihin, siya yung dumi. Yung vlogger yung dumi. At yan yung lilinisin ni V P Sara. Diba? Panoorin niyo po guys ang kanyang mga banat about sa ating uh, Vice Presidente. Ito ay personal attack na eh. Personal attack. Wala namang kinalaman doon sa duty ni V P Sara as Vice President of the Republic of the Philippines. Yes, wala namang kinalaman doon sa ano official na trabaho, no? Bakit niya babanatan ng personal attack? Yes. Alam nyo, itong vlogger na to, kung uh, papansinin ni V P Sara to, may kalalagyan to eh, no? Panoorin nyo guys yung kanyang uh, uh, video.
Alam niyo ba mga minamahal na pinagpipiestahan, hindi lang sa bukod sa pinagpipiestahan na talagang pinagtatawanan ng buong social media itong si Vice President Sara Duterte. Hindi ba naman talaga pinag-iisipan ni Sara yung kanyang kinikilos? H- hindi talaga eh. Imagine na, ginawa na ng tatay mo, tinugtog na ng tatay mo, tutugtugin mo pa. Sawa na po ang Pilipino na makakita ng traditional trapo na politician.
Yun. So, ayan yung banat. Yun yung banat ng isang baluktot na vlogger, no?
Okay. Ayun, alam nyo, yung uh, ating uh, Vice Presidente ay talagang uh, hindi yan pakitang tao. Talagang uh, kung ano yung pagkatao na yun yung nakita natin sa social media o yung hindi yan pakitang tao. Dahil kung ano na, kung nagbas man yan, kung ano man yung suot niya, kung, uh, kung uh, ordinaryong suot lang yan o ordinaryong kinakain, kung ano man saan man siya nagko-commute lang yan, ayan ay ano, hindi pakitang tao kundi yan ay uh, talagang uh, yan yung kinakaugalian nila na tinuturo ng kanilang tatay na si Tatay Duterte, ha? Yan po ang uh, pinmaayos na pagpapalaki, no? Yan po talaga ay hindi swapang, hindi ganit sa kapangyarihan. Oo, yan si Vice Presidente ay isa sa mga anak ni Duterte na pinalaki ng tama, na may ugali, no? Ma- magandang pag-uugali, no? Hindi siya uh, hindi siya mapanirang tao. So kung ayon, kung ano yung nakikita natin sa public, ayan yung uh, kanilang na kinakaugalian na kung saan tinuturo ng kanilang tatay. Yes. Kaya bakit mo siya babanatan na isa ganito, kumakain lang ng sa tabi-tabi, yung mga pakitang tao lang? Wala namang katotohanan yan, no? Yan talaga ay kan ang uh, trabaho talaga ng Duterte ay maglingkod sa taong bayan, hindi mangurakot sa gobyerno. Sa wala sa papel, wala sa oo, wala sa ano ugali, no? Wala sa mga Duterte ang mangurakot o mangulimbat ng pera sa kaban ng bayan. Yes. Totoong tao yan. Bakit mo bakit mo aatakihin ng personal attack? Nako, kung babalikan ka ni V P Sara, nako, may kakala, may kalalagyan ka talaga, uh, tiwaling vlogger. Ha? Biruin mo, Vice Presidente ng Pilipinas, tatawagin mong trapo, eh wala kang narating sa buhay eh. Saan ka ba nakarating? Sa palengke? Diba? Palengke lang narating mo. Si Vice President, nalibot na po ang buong Pilipinas. Ang layo ng nanarating. Vice Presidente, Mayor. E ikaw, nako, wala talaga tong vlogger na to. Oo, ang dapat sa'yo, ipakulong na lang eh. <laughs> Wala, wala talagang mapupulot na aral sa'yo ang mga tao. Ibiruin mo yung presidente ng Pilipinas, babanatan mo ng uh, isang trapo. Eh kung trapo pala si V P Sara, eh, ikaw yung dumi. O kailangan kang linisin. O kailangan kang itapon sa basurahan. No? Kasi eh, Kailangan kang punasan ng uh, basahan. O, kasi ikaw isang dumi na sumisira sa bansang Pilipinas, na naglalason sa mga isipan ng mga kabataan, no? Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon ay nakatutok na sa social media. Okay? O, kung mapapanood yung video mo, ano na lang ang uh, magiging aral niyan sa mga kabataan? O, ituturo mo na si V P Sara ay isang trapo, bakit ang tao? O, saan mo ba kinuha yung uh, source mo? O, baka sa kapitbahay mong chismosa. Oo. So, iyan po ang unang punto. So, pangalawang punto guys, panoorin niyo po. Pati ba naman yung pagsisimba ng ating uh, Vice Presidente ay uh, uh, ginagawan pa ng issue? Kaysa nagsisimba sa linggo, um, uh, uh, is uh, Monday to Friday, oh, Monday to Friday ba yon? Nag, uh, nanira. Eh kung gano'n, ano pa nang tawag sa'yo? Ikaw ba ay uh, ano, santo? Tingnan niyo panood, panoorin yung vlog niya. Eto, panoorin niyo. Sinasabi niya na si si V P Sara daw ay uh, nagsisimba sa lingba. Oo. Ayan na, magsisimba daw si V P Sara sa tuwing linggo. Tapos, sa linggo raw, ano ba ito sinasabi niya? Eto, sinasabi niya rito.
Oh, oh, B P natin yan. Oh, di ba?
Oo, ayan.
Nagsisimba sa linggo, naninira Lunes hanggang Sabado.
Oo, nagpapakitang tao daw si V P Sara na nagsisimba sa araw ng linggo at ang buong uh, linggo naman na, na sumisira.
<laughs> Ganyan po ginagawa ni Sara Duterte, nakatawa-tawa ang kanyang sarili. Ipapakita niya na simpleng mamamayang Pilipino siya.
Anak ng pating tong vlogger na to.
Napakabuti kasi nagsisimba.
Tinitira, ay nako.
<laughs> Tapos yung kanyang
Etong vlogger na to ay wala talagang uh, ano to eh, walang aral na mapulot. Puro personal attack ang kanyang tinitira kay Vice President. Ah, biruin mo yung pagsisimba, nakita ginawang issue. Anong kinalaman niyan sa trabaho ni V P Sara? Anong kinalaman niyan doon? Naku, pwedeng kasuhan tong ano na to eh, yung uh, vlogger na to ng uh, libel or cyber libel dahil sa pamapanirang puri, no, na binobroadcast sa social media. Wala namang issue yung pagsisimba. Ginagawa niya ng issue. Oh. 'Di ba? Ano ano bang klaseng vlogger to? Panoorin niyo nga yung uh, vlog niya. Oh, panoorin niyo nga ito.
mga minamahal, nagsisimba.
Okay, yun po.
Diba?
Yun ang kanyang uh, ad clip ng video.
Kita nyo?
Mapapanood nyo yan, no?
Ah, panis!
Okay. Pati ba naman yung uh,
<laughs> Panis!
nag, nag, pati ba naman yung pagsisimba, gagawan pa talaga ng issue?
<laughs> Ay, nalubat tayo. Ah, panis!
Eh, pangatlo.
Di ba?
Yung pangatlong issue dito mga kadizar, tinawag niyang hinayupak.
Ay, Diyos mio, ano ba namang napasok sa utak ng mga hinayupak na to? <laughs>
Okay? Ang uh, tinatawag niyang hinayupak itong si V P, ating uh, Vice President. Okay? Kasali na rito si uh, uh, former President uh, Tatay Digong. Siyempre, nandoon sa video kasama. So, yung mga Duterte, tinawag niya talagang hinayupak. Okay? Nabanggit niya sa video. Alam mo ba, vlogger, na yung uh, panirang puro yan eh. Binobroadcast mo. Oh, na, nasa social media pa. Oh, pwede ka talagang kasuhan ng libel at cyber libel dyan. Nako, ay mabigat na parusa yan. Kaya mapa, kung, uh, nako, kung mapapansin ka ng uh, ating uh, Vice President, nako, may, kakal, may kalalagyan ka talaga. No? Biruin mo, Vice President. Oh, Presidente. Sasabihin mong hinayupak. Hindi naman, wala, wala talaga itong uh, vlogger na to. Okay? Kung mapapanood to ng mga kabataan, ano na lang kaya ang uh, maging aral na mapupulot, no? Wala eh. Ang makukuha sa kanya, panirang puri, no? Panirang puri sa kapwa, pero yung sarili niya hindi nakikita. Yun yung magiging aral. Oo, biruin mo, hinayupak. Ano, nasobrahan na sa kanyang naramdaman, no? Nasobrahan na sa pagpapakalat ng fake news. Nasobrahan na sa pag, uh, personal attack. Ano bang tawag sa kanya, no? Mapanirang puri. Ano bang ano bang tawag sa kanya? Yung sarili niya hindi niya nakikita, pero yung ibang tao nakikita niya, no? Kahit walang issue, gagawa niya ng issue. Yes. Ito, ito yung vlogger na walang kwenta, no? Yung kanyang sarili hindi nakikita. Oo. Yung uh, ibang tao nakikita, no? At personal attack pa. Ano bang klaseng vlogger to? Nako, kayo na ang humusga, guys. Nako, mag-comment kayo sa baba kung, uh, uh, kung ano ang maging reaction nyo sa video ito. And huwag kalimutan mag-subscribe, mag, uh, mag-share ng ating video, ha? Para lagi po tayong updated sa ating uh, vlog. Okay, it's okay, muli, si Desar, uh, The Admirer. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusuporta at panonood dito sa ating uh, bunting uh, vlog. Thank you so much mga ka-Desar. Okay? Thank you so much sa uh, lahat ng ating mga viewers, ating mga uh, comment, uh, secret uh, commentators and sharer and subscribers.